Ipinasubpoena ng Independent Commission for Infrastructure o I C I ay sinasangkot sa maanumalyang flood control projects. Sina dating House Speaker Representative Martin Romualdez at ang nagbitiw na kongresistang si Zaldy Co para pondohan ang mga kinikwestiyong proyekto.
Informant na nagbigay po sa atin ng litrato, or hindi, actually video. Labas po ng bahay, uh, Congressman Zaldy Co, dito po nearby sa may Pasig area.
Pasig area.
So yan
<laughs>
Pero kung saan nakapark.
po, ah, ah, nakita nyo ay yung mga, in, mga inaalis sa bahay
Sa airport.
Mm.
tungkol kay Congressman Zaldy Co about air assets.
Diba?
Ngayong linggo, naging sentro ng usapan ang dalawang pangalan na malaki ang impluwensya sa politika, si Zaldy Co at si House Speaker Martin Romualdez. Lumabas ang kanilang pangalan matapos magbigay ng pahayag ang isang dating sundalo na nagsabing siya mismo ang naghatid ng maleta na puno ng pera. Ang maleta raw ay dinala sa bahay ni Romualdez at sa isang hotel na inuugnay kay Zaldy Co. Mabigat ang paratang na ito dahil kung totoo ito, nagpapakita ito ng malinaw na transaksyon na may kinalaman sa pera. Ngunit kung hindi naman mapapatunayan, malaki ang pinsala nito sa pangalan ng dalawang mataas na opisyal. Ang tanong ngayon, gaano nga ba katibay ang testimonya ng dating sundalo at bakit lumalaki ang panawagan na ipatawag at imbestigahan sila? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ang testimonya ng dating sundalo ay malinaw at detalyado ayon sa ulat. Sinabi niyang hindi lamang siya ang nagdala ng pera, kundi may mga kasama siyang tauhan na nakakita sa pangyayari. Ang ganitong klase ng pahayag ay karaniwang ginagamit bilang basehan sa mga investigasyon ng Senado at Kongreso. Ngunit kung babalikan ang nakaraan, marami ng testimonya na lumabas at kalaunan ay binawi rin ng mga mismong nagbigay nito. Sa kaso ni dating Senadora Leila de Lima, ilang testigo ang nagpatunay laban sa kanya, ngunit marami rin ang nagsabing hindi totoo ang kanilang naunang sinabi. Dahil dito, nagiging tanong ngayon kung hanggang saan ang bigat ng salaysay ng isang tao kahit na ito ay nasa ilalim ng panunumpa. Sa batas, ang isang sinumpaang salaysay ay may tinatawag na evidentiary value. Ibig sabihin, maaari itong gamitin bilang patunay at basehan ng investigasyon, ngunit hindi sapat ang isang salaysay lamang upang mapatibay ang kaso. Kailangan pa rin itong samahan ng iba pang ebidensya gaya ng dokumento, mensahe, o karagdagang testigo na makapagpapatunay na totoo ang mga sinabi. Kung walang kasamang ebidensya, mananatili lamang itong isang paratang na hindi kayang magpatumba ng kahit sinong opisyal.
Sa panig ng Senado, malinaw ang kanilang papel. Ang Blue Ribbon Committee ay may mandato na magsagawa ng imbestigasyon sa mga usaping may kinalaman sa pananagutan ng mga opisyal ng gobyerno. Hindi sila nagbibigay ng hatol, ngunit maaari silang magrekomenda ng kaso sa Ombudsman o sa Department of Justice. Kaya ngayon pinag-uusapan ang posibilidad na ipatawag si Zaldy Co at si Speaker Romualdez upang humarap at magbigay ng kanilang panig. Kung mangyayari ito, mas magiging malinaw kung alin ang totoo at alin ang gawa-gawa lamang. Bukod sa testimonya, lumalabas din ngayon ang usapin tungkol sa mga tinatawag na budget insertions. Ito ang karagdagang pondo na inilalagay sa budget para sa mga proyekto sa iba't ibang distrito. Ayon kay Senator Ping Lacson, mas malaki ang mga insertions na ginagawa ng Kongreso kumpara sa Senado. Umaabot raw ito sa bilyon-bilyong piso at kadalasan ay may mga proyektong hindi natatapos o kaya ay hindi talaga nangyayari sa aktwal. Ang ganitong klase ng sistema ay nagiging ugat ng katiwalian at nagiging dahilan para mawala ng tiwala ang taumbayan sa kanilang mga kinatawan. Kapag usapin na ang pambansang budget, hindi maiiwasan na banggitin ang salitang insertions o dagdag na pondo para sa mga proyekto. Sa papel, ito ay tinatawag ding amendments at bahagi ito ng kapangyarihan ng Kongreso. Ang ginagawa ng mga mambabatas ay repasuhin ang inihahain na National Expenditure Program at magdagdag ng pondo para sa mga proyektong hindi naisama ng executive. Sa unang tingin, tila normal lang ang prosesong ito. Subalit dito na pumapasok ang problema dahil may mga pagkakataon na ang mga dagdag na pondo ay napupunta hindi sa tunay na pangangailangan kundi sa mga tinatawag na pet projects ng ilang opisyal. Ayon sa mga ulat, umaabot sa trilyon ang hinihiling na budget ng iba't ibang ahensya at lokal na pamahalaan. Ngunit ang aktwal na nakapaloob sa pambansang budget ay nasa anim na trilyon lamang. Dahil dito, hindi lahat ng proyekto ay natutustusan. Ang Kongreso at Senado ay may papel na magdagdag ng mga proyekto na sa tingin nila ay mahalaga. Ang problema, may mga pagkakataon na kahit ang mga proyektong may aprobadong foreign funding ay natatanggalan ng pondo upang bigyang daan ang mga proyektong nais ipasok ng mga mambabatas. Ang epekto nito ay hindi biro. Kapag ang isang foreign-assisted project ay nawalan ng counterpart fund mula sa gobyerno, nahihinto ito. Maliban pa dito, nakakahiya rin ito sa mga bansang katuwang natin sa proyekto tulad ng Japan o South Korea dahil naglaan sila ng pondo ngunit hindi natuloy ang proyekto dahil inilipat ang pera. Hindi lamang kredibilidad ng bansa ang nasisira, kundi pati direksyon ng ekonomiya. Ang mga proyektong pinag-aralan ng maigi ng mga eksperto ay natatabunan ng mga proyektong ipinasok lamang ng ilang kongresista o senador. Dahil dito, mas lumalakas ang panawagan para sa mas malinaw na sistema.
Isa sa mga naging rekomendasyon ay gawing transparent kung sino ang tunay na nagpasok ng mga insertions. Kung nakatago ang pangalan ng mga mambabatas, mas madali para sa kanila na ilagay ang gusto nilang proyekto ng walang pananagutan. Kung malinaw na nakalista ang pangalan ng nag-propose, mas mahihirapan silang abusuhin ang proseso dahil mananagot sila sa publiko. Kaugnay nito, lumabas din ang tanong kung dapat bang ipatawag ang mga dating opisyal ng gobyerno, partikular na ang mga may karanasan sa mga proyektong pinondohan ng pamahalaan. Isa sa mga nabanggit ay si dating Secretary ng Department of Public Works na ngayon ay senador na. Ang ideya ay hindi para akusahan siya ng anumang mali, kundi para hingin ang kanyang pananaw at karanasan sa pagpapatakbo ng ahensya. Kung siya man ay magsasalita, makakatulong ito upang makita ng taumbayan kung paano ginagamit at inililipat ang mga pondo sa mga nakaraang taon. Sa kabilang banda, may pagbabago rin sa mga taong namumuno sa mga investigasyon. Ang pagbibitiw ng ilang opisyal at ang pagpasok ng mga bagong pangalan ay may dalang epekto. Bagaman sinasabing hiwalay ang kanilang trabaho sa mismong investigasyon ng Senado, hindi maitatanggi na may kaalaman at karanasan pa ring nawawala kapag may mga taong umaalis. Gayunpaman, umaasa ang publiko na ang mga papalit ay may sapat na integridad at karanasan upang magpatuloy ang investigasyon ng walang kinikilingan. Matapos pag-usapan ang isyu ng mga proyekto at pagbabago sa budget, lumabas naman ang panibagong usapan tungkol sa mga ebidensya at mga dokumentong hawak ng Senado. Ipinaliwanag na kumpleto ang mga papeles at mga attachment na isinumite sa komite. Ayon sa ulat, labing isang folder ang iniabot na naglalaman ng mga detalye na maaaring magamit bilang basehan sa mga kaso. Nandito raw ang ilang dokumento na nagpapakita ng maling paggamit ng pondo at may posibilidad na magamit ito bilang patunay ng falsification para makasingil ng pera sa mga proyektong hindi naman natapos. Ang malinaw na pahayag na ito ay nagpapakita na seryoso ang Senado sa pagbigay ng lahat ng impormasyon na kailangan ng mga ahensya tulad ng D O J. Sa puntong ito, mahalaga ang ugnayan ng Senado at Department of Justice. Mismong ang D O J ay humihiram ng mga dokumento para magamit sa kanilang investigasyon. May kasunduan raw na kahit hindi na ipaalam sa Senado, automatiko nang ibibigay ang mga papeles kapag hiniling ng D O J. Ang ganitong sistema ay nagpapakita ng pagtutulungan ng dalawang sangay para hindi maantala ang mga kaso at para tuloy-tuloy ang pag-usad ng investigasyon. Ngunit hindi lang dokumento ang mahalaga rito. Usap-usapan din ngayon ang posibilidad ng mas mahabang pagdinig sa Senado. Maraming proyekto, lalo na ang flood control projects, ang kailangan pang suriin. Libo-libo raw ang bilang nito kaya hindi agad matatapos ang mga hearing.
Sinabi rin ng mga senador na ang Blue Ribbon Committee ay magpapatuloy hanggang may lumalabas na bagong impormasyon. Ang kanilang batayan ay malinaw at yun ay ang sundan ang lahat ng ebidensya kahit pa saan ito manggaling. Ngunit may mabigat ding bahagi ang prosesong ito. Hindi madali para sa mga senador na marinig ang pangalan ng kanilang mga kapwa-opisyal na naiipit sa mga alegasyon. May mga kasamahan silang matagal na nilang nakatrabaho, ngunit lumalabas ang pangalan sa mga testimonya ng mga resource person. Para sa ilan, ito ay mabigat tanggapin, ngunit bilang bahagi ng Senado, hindi raw sila maaaring pumigil sa sinuman na magbanggit ng pangalan. Kung pipigilan daw nila ito, masisira lang ang mismong layunin ng investigasyon. Kasabay nito, umalis na rin sa pwesto si Congressman Zaldy Co. Dahil hindi na siya bahagi ng mababang kapulungan, wala na umanong tinatawag na interparliamentary courtesy na makakapigil para ipatawag siya ng Senado. Ibig sabihin, bukas ang posibilidad na padalhan siya ng imbitasyon o supina para magpaliwanag. Kung hindi siya sisipot, maaari itong humantong sa mas mabigat na hakbang gaya ng contempt order at warrant of arrest. Ngunit bukod sa mga pangalan at posibleng pagdinig, hindi rin maitatanggi ang tensyon sa pagitan ng Senado at mababang kapulungan. May mga hindi pagkakaintindihan tungkol sa tamang proseso ng pagpapadala ng imbitasyon at kung paano ito dapat idaan. Para sa iba, dapat diretso ang pag-imbita sa isang kongresista. Ngunit para naman sa ilan, dapat idaan pa rin ito sa kanilang institusyon bilang tanda ng respeto. Sa huli, malinaw na hindi pa rito nagtatapos ang mga usapin. Habang lumalabas ang mga bagong ebidensya at pangalan, lalo ring lumalalim ang diskusyon. Ang tanong ngayon, sa haba ng proseso at bigat ng mga paratang, handa nga ba ang mga mambabatas na tapusin ang laban na ito hanggang sa dulo kahit kapalit nito ang sariling relasyon nila sa isa't isa? Ikaw? Ano sa tingin mo? Ibahagi mo naman ang opinyon mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.